What is up guys, JMT Vlogs here at welcome sa ating YouTube channel. So anong balita sa inyo at anong balita sa bawat isa mga tol. So ngayong araw, nasa labas ako ngayon at balak kong bumiyahe ng Lalamove. And then nakakuha na nga pala tayo ng booking. Ito lang isa sa bandang Abad Santos, Bambang. So ayun, tinawagan na kasi ako ng pick up kung anong oras tayo makakapunta. So puntahan na natin to and then priority nga pala to Manila and then to Pasig. Let's go.
Dito na. Patukin na lang natin. Ilan po yan, ma'am? Ah, ito na po yung bayad. <laughs> Thank you. Okay. Dami. <laughs> Akala ko ano lang. Akala ko konti na. <laughs> Bali, nakuha na natin yung first pickup natin and then hanap tayo ng kasabay nito dahil medyo malayo siya, 45 minutes and 15 kilometers yung way niya papunta doon. Bandang ano na siya, Pateros na, nakita ko sa map. Kanina may Pasig na akong in-swipe or kinuha book kaso na-leave this order tayo. Bali, check natin or try ulit natin kumuha ng booking papuntang Pasig. Angel po, sir. Papuntang ano siya, ma'am, kay Hakwela. Hakwela Auto Parts. Hachuela ba? Okay na po, ma'am. Ano? Thank you. Alright guys, bali nakakuha na natin yung second booking natin, yung item, and then papunta na tayo sa first booking natin kasi mas mauuna yon kaysa dito sa pangalawa. At ngayon, nandito na ako sa bandang Old Santa Mesa, pa Kalentong na. And then yun, samahan nyo ako guys sa biyahe na to. Let's go! Okay. Dito na tayo. Tawagan na natin yung customer.
Anong delivery po to?
Yung ano po, hot pot. Lalamove po kay Sheila. Sheila po.
Picturean ko lang bossing. Okay na boss. Thank you. Guys, na drop off na natin yung first booking natin. So ngayon pupunta na tayo sa second booking, which is meron tayong 2.7 kilometers and then may 10 minutes tayong bubunuin papunta doon. So tara at samahan nyo ulit ako guys. Let's go. Lalamove po. Bali 171. Thank you.
Drop off na natin yung pangalawang booking natin and then dito lang ako sa may Pasig pa rin. At naghihintay ako ng pangatlong booking natin na makukuha, no? So medyo ano lang, medyo hassle lang dahil gusto ko kasi yung medyo malaki-laki na kahit malayo siya. Ayoko kasi ng malapit eh. So yun guys, update ko na lang kayo guys. Let's go.
You have arrived.
You have arrived. Dito na ba? Tabi lang tayo. LG. Jonathan? Ah. Malaking box pala. Laki. Grabe guys, GG tayo sa item na nakuha natin. <laughs> Ang laki. Laki ng box. Ito yung pinakayo ko, nasasakop yung ano, upuan ko. Hindi ko alam tuloy kung masasabayan ko to. Sana masabayan kahit maliit na item lang.
In 200.
Yung tipong ang tagal mong makakuha ng booking tapos ganitong item yung makukuha mo. <laughs> Ay nako. Bali ayun guys, wala na pala akong makuhang kasabay na itong booking. Wala eh, nalilib disorder tayo guys. May sayang yung isang Manila. Kaso nga lang, nalib disorder tayo, wala. So baka diretso ko na to. At para after nito makakain na ako. Kasi medyo nagugutom na rin ako eh. So guys, tara, let's go. Ayan po. 128. 20. Okay, thank you. Hanap muna tayo ng makakainan. Ang init. Ah.
Dito na.
Your destination is on the right.
On the right. Jenny po. Jericho po, ma'am. Ano kayo, ma'am? Parang box lang para pagsasamahin na lang to. Alright guys, may nakuha tayong isang booking. Bali, kasabay niya sa Pamakati. Kaso nga lang, priority to, and then mas mauuna to sa ano, sa way natin kasi sa Ayala lang siya. So tara.
Your destination is on the left.
Ito, 168. Makati. Park Terraces. Ayun na yun, sir. Sige. Ano, sir? Ah, sige. Okay, thank you. Sa Park Terraces pala siya. So, mauuna nga to. <clears throat> Kasi yung isa dito lang yun sa ano, eh, Pembo.
Your destination is on the right.
Dito nga guys, matagal tayo naghintay dahil nasa taas pa yung customer and then nagkumuha pa sila ng cart para lang buhatin dahil babae yung kukuha ng item. Pero binayaran naman tayo dito ng exact amount.
Okay, bali na drop off na natin yung pang-apat na booking natin.
In 200 meters, turn left after J.Co Donuts and Coffee Glorietta onto East Street.
And then puntahan na natin yung panglimang booking natin na drop off. So meron tayong 6.6 kilometers and then may 18 minutes tayo. So tara. Sana walang traffic. <laughs> Let's go. Okay.
203 yan.
Okay na po yan. 200. Okay na to. Ay, thank you, thank you. Thank you po. Alright, bali binigyan tayo ng 230. So may tip tayo na 27 pesos. Thank you po. Bali, ano pala no, na-drop off na natin. Kaso nga lang naghihintay pa rin ako dito sa kanto na makukuha natin booking. Siguro pa Manila, dalawa. Pero kung hindi tayo makakuha, kahit magpasay muna tayo para Parañaque, tapos doon na lang tayo kumuha ng pauwi.
Your destination is on the left.
On the left. Dito daw eh. Lalamove po. Ah, pa-pick up kay. Okay. Buti na lang guys, nakakuha ko tong ano. <laughs> Nakuha ko tong booking na to. Naghihintay lang ako doon hindi. Hinihintay ko sana pa Manila na. So nga wala tagal lumalabas. Lumabas to, Parañaque. <laughs> Kumuha ko na isang Parañaque. Okay lang.
0 9 7 2 0 6.
Okay lang kahit iyan na to. I-solo booking natin to. Ito lang yun. Okay. Ano to? Lechon? Ah, okay. Sige, sige. Thank you. Okay guys, bali may nakuha pa ulit tayong kasabay nito. Parañaque siya. So, ang fare niya is 195. So, same lang din ng unang nakuha natin na booking. 196 siya eh. So, ayun. Buti na lang ako yung nakakuha. <laughs> So, baka mamaya, pag pupuntang Manila, solo booking na lang. <laughs> So, tara guys, kunin na natin to. Let's go. Ayun lang yan. Ha? Wait lang, tignan ko lang. Nakalagay kasi dito, collect cash dun sa may drop off.
Hello?
Hello ma'am.
Oo.
Tinatanong po kung sino daw po magbabayad ng fee.
Ako. Yung anak ko.
Kayo na po. Kayo na po? Okay, dito na daw.
Oo.
190, 195.
Oo.
Okay na to?
Oo.
Okay ma'am, thank you po, thank you.
Oo, okay na yan. Okay na yan. Natawagan mo na siya, be?
Apa, apa. Kaya na-pick up na natin lahat ng item. Bali, diretso na natin to sa Parañaque. So, mauuna yung una natin kinuha booking at pangalawa na lang to kasi bandang ano pala to, MOA, sa may Parañaque doon. So, ikot tayo ng malala. <laughs> So tara guys, samahan nyo ako. Let's go. 21 po. Sa kabila pala, napunta ako doon sa kabila. <laughs> Dito pala sa kabilang kanto. Kabilang side lang naman. Medyo ano siya. Hawakan niya na lang po. Okay, thank you. Grabe, mali pala yung ano, <laughs> yung dinodoorbell ko doon. Bali, dalawa pala yung ano doon, A gate, 21 na gate sa Salemia. Basta sa street na yun. Ngayon, wrong gate pala yung ano, dinodoorbell ko.
Bali, hindi pala doon. Buti na lang walang tao, nakakailang doorbell ako doon. <laughs> Grabe oh. Ang kulimlim na, ulan na oh. Ay! Bilisan na natin guys, mga tol. So guys, nandito na tayo sa ano, Seaview City. This is may pinpoint drop off. Di ko lang alam kung tama dito. Pero tinatawagan ko na yung ano, yung receiver. Dilim na guys. Grabe oh. Lakas nito. Oo. Kay Teresita? May Teresita ba dyan, sir? Teresita Pares? Pa? Di naman po. Traffic lang po eh.
What?
Tsaka paulan na rin po kasi. Thank you po. Picture ko lang din. Sige, okay naman. Sir, papalit lang ako sir. Ulan na kasi. <laughs> Papalit, ano lang ako. Kakapote lang ako. Paulan na kasi. <laughs>
A few moments later.
Ayan guys, i-drop off na natin yung pinaka last booking natin. Baka ayun na yung pinaka last booking natin dahil wala eh. Sobrang dilim no, kung nakikita nyo. <laughs> At ano na. Kasi kapag kumuha tayo ng booking, mamaya box na naman or makuha natin box or mga malalaking item, maulit na naman tayo sa nakaraan. <laughs> Baka mabasa na naman yung mga item. Doon meron tayong plastic dito. Pero ayoko na. <laughs> Hindi na ako kukuha ng booking ulit. Mukhang ito na nga yung last booking natin guys. At saka kung nakailang booking tayo, nakapito tayo. And then naka total 1,066 tayo kay Lalamove. So hindi pa kasama dyan yung mga tip. Ito lang yung pinaka total gross ni Lalamove. Siyempre kumain tayo ng nasa 60 pesos yun. And then yung pinanggas natin na 200. So i-ano nyo na lang yun, i-minus natin sa total income natin. Siguro mga nasa 700 tayo or 800 ganun. Pero kung kasama yung tip, siguro mga nasa 1,1, 1,2. Hindi ko lang sure. Guys, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat sa iyo. Don't forget to like, comment, share, and mag-subscribe ka na rin para sa aking YouTube channel. And i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking videos. So yun, pauwi na tayo. Maharurot pa. <laughs> Kanina pa kasi kulog ng kulog. Ayun o, ang lalaki. Naku, yung cellphone ko.
Kanina pa kasi kulog ng kulog. Papunta ako dito sa last booking natin. Wala. Ang dilim na sobra. Kaya hindi ko na kaya mag-book pa ulit. Kumuha ng booking. Ibibigay ko na lang sa iba yon, sa mga may lalabag. Ayun nga pala, usapang lalabag. Abangan nyo lang, baka mag-avail tayo ng lalabag. Malapit-lapit na. Gusto ko lang na ano, na isusure ko lang na nakukuha ko ng lalabag. Kasi kapag kumuha ko ng lalabag, kasi kukuha tayo ng lalabag, gusto ko lagi na tayong magbabiyahe ng Lalamove. Siguro mga, kapag day off ko, Friday, Saturday, dalawang araw ako magbabiyahe ng Lalamove para mataas-taas yung ano natin, yung kikitain natin. At hindi ko kasi magagamit yun ng 5 araw kasi nga may permanenteng trabaho rin ako. Hindi naman ako araw-araw na bumabiyahe talaga ng Lalamove, no. So ayun lang, malakas ang ulan ngayong oras. <laughs> Time check is 5:16. Natapos tayo mga 5. Ayun, pumidlat, shit. So ayun lang. Maraming maraming salamat. See you in the next vlog. Peace out. Bye-bye. Maulan. Basa na naman ako uuwi. <laughs>